Imposibleng mabuhay ang isang tao nang walang kidney. Ito ay sapagkat may malalaking papel na ginagampanan ang pares ng kidney sa kalusugan ng tao upang mabuhay. Bukod sa pagsasala ng dugo upang mailabas sa ihi ang mga dumi, naglalabas din ang mga kidney ng ilang mahahalagang substansya sa katawan na mahalaga para mabuhay. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Upang maprotektahan ang ating kidney mula sa karagdagang pagkasira nito, kinakailangan piliin ang mga pagkain na makapagbibigay ng benepisyo sa kalusugan ng mga kidney. Ito ang mga gulay na nagpapalakas sa ating mga kidney. one. Red bell pepper. Kilala at pangkaraniwan ang red bell pepper sa hapag ng mga Pilipino. Kaya naman epektibo ito na pandagdag sa diet ng taong dumaranas ng karamdaman sa kidney. Ito ay siksik sa mahahalagang sustansya na maaaring makatulong sa paggaling ng mahinang kidney. Mayroon itong vitamin C, A, B six, folic acid at mahahalagang fiber. Mababa naman ang taglay nitong mineral na maaaring makadagdag sa pasanin ng mahinang kidney. two. Repolyo. Ang repolyo ay isa rin sa mga pinakakaraniwang gulay na kinakain ng mga Pilipino. Ito rin ay mayamang mapagkukunan ng mahalagang phytochemical na kayang protektahan ang katawan mula sa nakakasamang free radicals. Mayaman ito sa vitamin K, C at mahahalagang fiber. Mayroon din itong vitamin B six at folic acid. Ito ay ideal na pagkain para sa mga sumasailalim sa dialysis. three. Cauliflower. Makapagbibigay din ng mahahalagang sustansya at bitamina ang gulay na cauliflower sa mga taong may mahihinang kidney. Ang mahahalagang sustansya na kailangan ng kidney gaya ng vitamin C, folate at fiber ay matatagpuan din sa gulay na ito. four. Bawang. Sa pangkalahatan, ang bawang ay makatutulong sa kalusugan sa pamamagitan ng pagpapababa sa level ng nakakasamang kolesterol sa katawan. Bukod sa stroke at sakit sa puso, ang mga kidney ay nakikinabang din sa pagbaba ng level ng kolesterol sa dugo. five. Sibuyas. Ang sibuyas ay karaniwan ding pampalasa sa maraming uri ng putaheng Pilipino. Ang flavonoids na makukuha sa sibuyas ay isang malakas na uri ng antioxidant na makakapagpabigay ng proteksyon hindi lamang sa mga kidney kundi pati na rin sa buong katawan. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!